Paano ba nangyari yun? Akala ko patay na yung Eileen na yun eh.
Hindi ko alam. Eh, hindi naman tayo pwede magtagal dun. Baka may iba pang makita.
Leche talaga, Eileen na yan. Di pa siya mamatay-matay.
Nay, walang problemahin yan. Hindi na magtatagal yon.
Pero natatakot pa rin ako. Hanggat buhay ang Eileen na yan, namimiligro pa rin tayo.
Yan pong magagawa natin. Nangyayari na eh. Gawin na lang natin ngayon. Gumawa tayo ng ibang paraan, Nay.
Paraan? Ibang paraan. Naubos na lahat ng paraan natin. Ayun na nga, oh. Nakapag-iskandalo pa yung Rambo na yun.
Huwag mong problemahin yun, Nay. Ah, bakit naniwala ba sa kanya si Lolo? Hindi naman, di ba? Kaya hindi niya tayo nasiraan. Ang kailangan nating mapigilan ay yung pagkikita ng Eduardo na yan tsaka ni Eileen.
Talagang hindi sila dapat magkita. Oh, pag nangyari yun, patay tayo. Alam mo naman kung gaano kalaki ang tiwala ni Sir Eduardo dyan sa babaeng yan eh.
Julio, gusto kong puntahan si Eileen. Importante makausap ko siya. Kailangan ko malaman kung totoong apo ko si Oliver o hindi.
Kap, medyo alanganin na yung lagay ni Eileen. Baka hindi na siya magtagal.
Hindi siya pwedeng mamatay. Kailangan malaman ni Sir Mayor ang totoo. Galing mismo sa kanya.
Pero hindi naniwala si Sir Eduardo sa'yo, di ba?
Yun na nga yung masakit.
Ano na yun?
Hindi wala. Eh, mas pinaniwalaan ni Sir Eduardo si Oliver eh.
Huwag tayo mawalan ng pag-asa. Alam ko naman kahit na may samaan kami ng loob ni Sir Mayor, eh hindi niya lang ako basta na lang babaliwalain.
Sana nga, Kap.
Basta ako boy, ayoko umasa. Dahil kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano kanyang tinabla. Dahil mas pinaniwalaan niya si Oliver.
Pero you know yung stand nyo kanina, sir, na hindi kayo naniniwala kay Rambo. Baka ito nagbago isip nyo.
Hindi ko lang pinahalata kanina kina Oliver at Guada ang totoong nararamdaman ko.
So mas naniniwala ho kayo kay Rambo?
Ikaw ba hindi?
Nawalan na ho kasi ako ng kumpiyansa kay Rambo. Hindi ko akalain na kaya niyang sikmurahin na pagbintangan kayo sa pagpatay sa tatay niya. Malala pa, kinalaban pa kayo sa pagka-mayor at kumampi pa kay Esmeralda. Kahit na alam na mortal na kaaway niyo yun.
Huwag kang magalit kay Rambo, Julio. Naipit lang siya sa sitwasyon. Pero kahit na meron kaming misunderstanding, gusto pa rin niya akong iligtas sa mga manloloko.
Ibig niyo bang sabihin, sir, totoo mga sinasabi ni Rambo?
Oo. Pwedeng siya ang nagsasabi ng totoo. Tagal ko nang pinaghihinalaan yan sina Oliver at Guada. Masama talaga ang kutob ko sa kanila pero hindi ko maipaliwanag. Kaya sinasarili ko na lang.
Tingnan mo naman to, Nay.
Uy!
Dami na nating pera.
Teka, teka. Saan mo nakuha to, ha?
Saan nakuha? Tinatanong ko ba yan?
Sige, sige, hindi na. Kana, kana, kana.
Oh, gusto mo? Gusto mo? Yan. Yan. Ang nipis naman yan. Dagdagan mo. Dagdagan mo. Ano mo na?
Init.
Ano?
Wow. Ang init.
Ay. Kaya talaga, no?
Kasilaw eh. Huwag lang malaman ni Sir Eduardo yung sikreto natin.
Anong sikreto itong narinig ko? Hindi ko alam pero malayo ang loob ko kay Oliver eh. Ni minsan, hindi ko naramdaman yung sinasabi nilang lukso ng dugo.
No. Salamat po sa Diyos dahil pinagtagpo niya ho tayo. Maraming salamat.
Parang may mali. I just can't figure out what it is.
Sir, baka ho may ibang tao sa likod nitong panloloko nila sa inyo. Hindi kaya?
Kaya nga gusto ko makausap si Eileen. Gusto ko marinig mismo sa kanya.